Buenos dias, señoritas y señoritos. Recently, the little less known or hindi talaga kilalang <laughs> representante ng uh, ng uh, party list representative nitong Duterte Youth Party List na si Drixie Mae S. Cardema, she got the attention of some uh, vloggers and media people dahil kahol ng kahol siya <laughs> na parang asong ulol sa Kongreso in defense of the uh, of the uh, five hundred intelligence funds of uh, five hundred million intelligence funds for the office of the Vice President, as well as the uh, two point seven trillion or billion, two point seven billion budget of the uh, office of the Vice President, of which one hundred fifty, of which five hundred million is for intelligence funds, as well as one hundred fifty million galing sa budget ng uh, DepEd. So, uh, well, many, many, many bloggers attack her dahil yun nga, kasi, uh, well, as their group, uh, party list group uh, names says it all, they are, they are really uh, uh, rabid supporters of uh, President Duterte. Uh, itong si, uh, si Congresswoman Drixie Mae S. Cardema ay asawa <laughs> asawa nung uh, nung National Youth Commission Chairperson at Chief Executive Officer na si Ronald Giancarlo. Ito yung si Ronald Giancarlo na nagkakontrobersiya dyan sa sa Congress dahil uh, meron problema sa eligibility niya. In fact, uh, dito nga sa National Youth Commission, questionable rin kung eligible ba siya dyan. At kahit yung sinubukan niya ma- ma-elect sa Congress, ganun rin. That is why pinalitan siya ng asawa niya. So, uh, why, why are they, itong si Congresswoman Cardema, Drixie Cardem, uh, Cardem, Cardema, why, why are they fighting tooth and nail? Bakit sila, why are they barking so hard to, you know, to defend Sara? Dahil nakikinabang sila dito, hindi lang politically, but also uh, sa budget, of course, uh, ang laki-laki ng budget ng office of, uh, ng uh, bawat office ng uh, congressman. May uh, may mga balita nga ako na ang ang pork barrel pala ngayon umaabot na ng one billion. So kung thirty percent ang, ang commission mo dyan is that's three hundred mi- million per year. Imagine mo yan, three hundred million per, per year ang kikitain mo na limpyo. Eh kung kung sini, gusto mong gumawa ng project na masisira in one year. So, kukuha ka ng forty percent na tongpats. Eh, that's four hundred million. Wow, wow, wow. So, yan, pwera pa yan sa sweldo mo, per diem, allowances, whatever, mga, mga million-million rin, rin yan, umaabot kada buwan. And then, uh, uh, dito rin sa kay National Youth Chairperson Cardema, tiba-tiba rin siya. Kasi, uh, kaya nga, uh, in relation to this, uh, we are bringing to your attention itong twenty twenty-two uh, Commission on Audit Report na kung saan sinita itong uh, si si uh, Giancarlo Cardema, chairperson ng National Youth Commission, sa napakalaki niyang gastusin sa pagkain at saka sa pagta-travel sa dito sa buong bansa at sa, iba, sa ibang parte ng mundo. Siyem, siyempre, alam naman natin kung nagta-travel, ito nangangampanya na ito. Baka tatakbo rin ito party, another, tatayo rin na other party list group o baka senator pa in the future. So, sinita siya, sabi ng C O A, uh, may questionable yung validity and propriety. Validity, kung tama ba ginagawa nila, legal ba yung ginagawa nila, valid ba yung ginagawa nila, or proper ba yung ginawa, ginagawa nila, na iubos sila ng almost forty million sa training and travel expenses. Training, siyempre, tinetrain na nila yan yung mga volunteer nila sa Duterte Youth Group. So, in its twenty twenty-two report, sabi ng uh, ng uh, ng C O A, the N Y C incurred a thirty-one point four million in training expenses and five point four seven million in domestic travel, travel expenses. Uh, na questionable because ito uh, may mga excessive payment of, of hotel room services and incomplete documentation. So malaki talaga ang, siguro kung ang room at uh, three thousand per night, ipepresyo nila ng six thousand per night or ten thousand per night na wala naman binibigay dokumentado. So in, in short, according to C O A, pwede pinapatungan nila yung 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 item ng, for example, yung kumain sila, uh, ang, ang ginasta nila sa mga pagkain for one seminar is uh, about five hundred, o, o, sabi natin one million, gagawin nila two million, three million. Kasi wala naman resibo na ibibigay eh sa hotel, sa catering service, so incomplete documentation. So kaya sabi ng C O A, because of this, na excessive uh, payment of hotel room reservations, lumaki by three hundred twenty-one percent Parang ginagaya talaga si Sara. Si Sara, di ba? Walang Office of the Vice Pre uh, o uh, Vice Presidential Security Group, gumawa siya. Pagkatapos may four hundred thirty-three mga bodyguard siya. Yung kwan rin niya, yung uh, travel expenses niya, tumaas rin. Yung tumaas rin. Eh, ganun rin, three hundred twenty-one percent tumaas. Uh, or five point four three million from only one hundred, one million, uh, one million twenty-nine thousand in twenty twenty-one. Habang yung ito na ang training expenses jump by five hundred seventy-five percent to thirty-one point four million. Grabe. From four point six five million in the same period from twenty twenty-one. So, ibig sabihin, tiba-tiba talaga. Halos araw-araw may seminar. Halos so, dito, syempre, kuwan na yan, voters, ang tingin nila dyan sa mga mag-attend ng seminar. Kung may seminar, ha? Mga voters na nila ito, binibuild up na nila yung mga Duterte Army or Sara, Sara for President Army for twenty twenty-eight. So, please share this vlog. Uh, please, kung meron po kayo nar-, nar-, narinig report sa mga katiwalian dito sa National Youth Commission, please send me in my, uh, in my Facebook page sa message po. Kung may mga pictures, okay, sa mga kalokohan nito. Kasi they are clearly pareho si Sara na lumaki yung budget for local travel uh, dahil umiikot ng umiikot na po for uh, preparing for the twenty twenty-eight elections. And also sa twenty twenty-five kung saan she will field her own candidates, senatorial candidates para tulungan siya manalo sa twenty twenty-eight. So sabi ng C O A, the validity and training expenses and traveling expenses, local accounts of the National Youth Commission amounting to thirty-one million three hundred ninety-seven thousand five hundred twenty-five and five million four hundred twenty-seven thousand one hundred ninety-six respectively could not be ascertained due to lack of proper planning in various activities of the N Y C. So wala rin mga plano-plano na ginawa. Basta kwa na lang, basta basta uh, uh, kwa na lang, seminar na seminar kuno. <laughs> So walang plano, walang resibo. So uh, at ang daming lugar oh, sa mga, mga S K, Baguio City, Boracay Hotel and Convention Center in Boracay, White, White Rock Beach, puro mga class na hotel pa. Sa Subic, uh, Bohol Tropic sa Bohol, uh, Fort Ilocandia, o class rin ito. Uh, National Youth Convention at Bag Baguio Crown uh, Legacy Hotel, and uh, marami pa, Canyon Woods Resorts. Oy, class rin ito. So grabe talaga, tiba-tiba tila, Talaga sila. Parang hindi naghihirap ang taong bayan. No wonder, kahol ng kahol ang mag-asawa nito in defense of Sara Duterte. So sabi pa ng C O A, audit of the disbursement for conduct of various training, planning conference, and summits of N Y C revealed that the activities had meals, room, venue reservations more than the actual participants, thus incurring excesses in, in excess of reasonable limits totaling one point two million. So, yung expenses na, na nililista nila, mas malaki pa kaysa yung mga umattend sa seminar. For example, one five hundred lang umattend, ang gastos nila sa mga rooms at saka sa mga pagkain at saka bigay-bigay na kung ano-ano man, umaabot ng one thousand siguro or two thousand. Ito ang ibig sabihin ng, ng C O A. Yun. At sabi ng management, marami daw nag-back out. Pero sana, uh, kuha nila mabuti, uh, kinalitisin nila, inorganize nila mabuti para hindi na mag, nag, gumagawa sila ng event and then nagba-back out lang. So now you know guys, please share this vlog kung gaano kaabusado ito mga Duterte boys. Unfortunately, itong si Cardema nire-appoint pa ni President Bongbong Marcos. Kaya ito na, abuso na ito, part ng abuso ng Marcos administration and also part ng abuso ng Duterte administration. Kumbaga, nagka-Duterte minded na mga ito, Sara minded na mga ito, at ginagastusan na parang walang bukas, parang mayaman na bansa tayo, at all at our expense. So please share this vlog if you love your country and tell your friends to do the same. Kasi ang mga ito, tatakbo senator, tatakbo congress, please don't vote for them because we don't need them uh, in, in our country. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.